Mistulang dinedma lamang ni Pangulong Bongbong Marcos ang anunsyo ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa intensyong tumakbo ng tatlo pang Duterte sa pagkasenador sa twenty twenty-five elections. Ang dahilan ng Pangulo, ikukwento sa atin ni Aileen Taliping.
Masyado pang maaga para pag-usapan ang tungkol sa politika at sa darating na eleksyon. Ito ang reaksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos matanong sa naging anunsyo ni Vice President Sara Duterte Carpio na tatakbo sa pagkasenador ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at mga kapatid na sina Congressman Paolo at Davao City Mayor Sebastian Duterte. Sinabi ng Pangulo na malaya ang sino man na tumakbo at kumandidato sa darating na halalan, kaya nasa pamilya Duterte na kung ano ang gusto nilang gawin. Sinabi ng presidente na wala siyang reaksyon sa plano ng mga Duterte dahil masyado pang maaga bukod sa matagal pa ang twenty twenty-eight para sa pampanguluhang eleksyon. Marami pa anyang mga mangyayari hanggang sa twenty twenty-eight at ang malinaw lamang sa ngayon ay ang darating na Oktubre na siyang pagsusumite ng kandidatura ng mga sasali sa twenty twenty-five midterm elections. Sinabi ni Pangulong Marcos Junior na abangan na lamang sa Oktubre kung sino-sino sa mga Duterte ang kakandidato at tatakbo para sa mas mataas na posisyon. Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.